Sagot lang tayo dun sa isang nagtanong dun sa ating FB page, Edwin Bagasina Vlog, tungkol po dun sa subpoena. At dun, ang laman ng subpoena niya na dumating sa kanya ay pinapasagot siya doon sa isang isinampang kaso laban sa kanya sa pamamagitan ng paggawa ng counter affidavit. Pero bago po yan, gawa po muna tayo ng disclaimer. Unang-una po, hindi po ako abogado, isa po lamang akong retiradong pulis. May kinalaman ng kaunti sa pag-iimbestiga at pagsasampa ng kaso. Syempre kasi nakapag imbestiga tayo, syempre magpa-file ka ng kaso, nag-e-experience ko po yan. At kung medyo maselan ang inyong problema, doon po kayo sa abogado pumunta, wag po sa akin. Okay po? Mas makakatulong po yun sa inyo kaysa po sa akin. Okay? Ulitin ko po, hindi po tayo abogado kasi may tumatawag sa ating attorney. Hindi po ako attorney. <laughs> Retired police po tayo. Okay? Umpisahan natin yung tungkol dun sa tanong ng isa nating kaketchup, no? Sabi niya, pinadalan daw siya ng subpoena at kailangan daw po niyang sagutin. Nire-require siya na gumawa ng counter affidavit. Ngayon, ganito mga kaketchup, ano? Pwede ba nga hindi mag-file o sagutin ang demanda laban sa iyo habang nasa usapin pa lang ng piskal sa pamamagitan ng paggawa ng counter affidavit? Pag sinabi po kasing counter affidavit, eh, ikaw ay nakademanda sa sala po ng prosecutor's office. Okay? Ganito po, no? <clears throat> May mga pagkakataon na sabihin na natin, hindi niya alam ang gagawin niya, hindi niya kailangan, hindi niya alam kung wala kasing nag-guide sa kanya, no? Ang nangyari, hindi niya sinagot, hinayaan na lang niya. Pero tandaan niyo po, nagpapauna na ako, may nagawa na po akong content ng mga ganitong mga problema, no? Pag nakatanggap po kayo ng subpoena, kayo po ay nakademanda, unang-una po ninyong gagawin, pumunta kayo dun sa PAO, no? Magpaalalay kayo doon, humingi kayo ng tulong para mabigyan po kayo ng legal assistance, no? Pagka-receive nyo ng subpoena, diretso na kayo sa PAO, no? Pero kung mga kaso, may mga PAO kasi na, ang PAO kasi minsan di tumatanggap ng mga kasong ano eh, yung mga kasong estafa, no?
tungkol sa mga bouncing check. Hindi po nila tinatanggap yan kasi ano po yan eh, consider na kayang-kaya nyo naman mag-produce ng sarili ninyong abogado. Ngayon ganito, no? Sabi nung isang ka-ketchup natin, sabi niya, eh paano po yan kung hindi ko na po sagutin, pwede po ba? Ano po ba ang mangyayari kung hindi po ako mag-execute o magsumite ng aking counter affidavit sa prosecutor's office? Eh sabi ko, pwede naman po siguro. Pero para sa akin, maganda, eh sagutin ninyo. Pero kung dun tayo sa punto na hindi nyo na talaga masasagot sa pamamagitan ng paggawa ng counter affidavit, ang magiging resulta po niyan, itutuloy po ng investigating fiscal yung dinimanda sa inyo. At ang pagbabatayan lamang yung sinumpaang salaysay nung nag-file ng kaso sa inyo saka yung mga ebidensyang hawak niya. No? Iba-validate po niya yan, magsasagawa pa rin ng preliminary investigation sa paulit-ulit na pagpapadala sa inyo ng subpoena para sumagot sa kasong isinampa sa inyo, hindi nyo talaga sinagot, eh automatic po yan, that is submitted. Ha? Submitted. Pag sinabi pong submitted, eh gagawa na po yan ng resolution, iakyat na po yan sa korte. Okay po? Meaning ng submitted, pagbabasihan po lamang yung mga statement ng testigo, ng complainant, saka yung mga ebidensya. Doon lang po yan maglalaro. Hindi nyo po kasi sinagot eh. No? Ang ano po niyan, ang magiging sistema niyan, eh kung kakitaan po ng probable cause, yung isinampang kaso sa inyo sa sala ng piskal, eh tiyak po yan. Iaakyat po yan sa korte. At may darating po sa inyong sulat naman na permado naman ng judge. Ano po yun? Yun po yung information. Nakalagay po doon yung ikinaso sa inyo. Nakalagay din po doon sa information yung kung meron pong bail o wala. No? Kung mabigat ang kaso nyo, aba eh no bail recommended dyan. Pero kung magaang naman ang kaso nyo, na ang kulong lang naman eh isang buwan hanggang 6 na buwan, pwede na po sigurong ano po yan, Wala na pong ano yan, wala nang, hindi na maglalabas ng magbe-bail na kayo. Okay po. May mga bailable na kaso naman kasi, meron na mga non-bailable. Yun po yung mga kasong reclusion perpetua. 20 to 40 years maximum, no? Yan po yan. Kung mga kaso naman, mga isang buwan lang naman ang kulong, pwede kayo mag-bail, okay? Pero dun sa resolution, no? Kung kakitaan naman na walang probable cause ang kaso, aba, swerte ninyo, isipin nyo, hindi nyo na nga sinagot yung kaso, hindi na kayo tawag dito, hindi na kayo nagsumite ng inyong counter affidavit, at sa kabila ng validation ng mga nag-conduct ng preliminary investigation, eh hindi kinakitaan ng probable cause, aba, swerte nyo, pwede po yung ma-dismiss, okay? Yung isa pong kaso na pwedeng ma-dismiss, kagaya po ng mga video na isinumite ninyo tapos hindi naman na-authenticate, no? Paano ba pag-authenticate? Kasi meron pong na-dismiss na kaso eh. Hindi naman na-authenticate. Napakadali lang po ng pag-authenticate, no? Lalo na dun sa mga nag-file ng case at ang inyong ebidensya ay ang inyong abogado, no? Sapat na po yung sinumpaang salaysay ninyo. Lalo na kung kayo naman talaga ang nag video, papatunayan nyo po yan doon sa sinumpaang salaysay ninyo, ilalagay ninyo na yung mga video na yan na aming isinusumite ay galing sa aking cellphone. Ito po yung cellphone ng aking, ito po yung video sa aking cellphone, ito po yung duration o minuto, no? Ayan po yan, at yan po ay aking sinusumpaan dito po sa aking sinumpaang salaysay. Ayan. Ganyan po ang pag-authenticate, isinasama po yan doon sa sinumpaang salaysay. Pero kung sa CCTV naman, no, balik doon tayo sa complainant muna. Ano po ito eh, technicality kasi, alam nyo, pagdating sa piskalya, matindi ang usaping technicality niyan. Kung CCTV naman yan, no, ang magbabalidate po niyan, yung mismong nagha-handle ng CCTV. Siya po ang magbabalidate. Sa papanong paraan, eh, pwede po siyang mag-execute ng kanyang sinumpaang salaysay o yung tanong at sagot. Okay? Importante po kasi yan eh. Kung CCTV, need to authenticate nung nag-ooperate ng CCTV. Pero kung yung video nyo naman galing lang sa cellphone, pwede nyo pa rin i-validate o i-authenticate. Kayo na magpapatunay niyan sa pamamagitan ng ano, papatunayan nyo na yung mga cellphone na yan galing sa inyong, yung mga video na yan galing sa inyong cellphone, okay? Balik tayo doon sa hindi na niya sinagot yung subpoena sa pamamagitan ng paggawa ng counter affidavit. Kung kakitaan ng probable cause, agad po yang iakyat sa korte. Magbababa ang korte ng information. Pipirmahan po yan ng judge. Ang susunod po niyan ay a-attend ka na ng hearing kasi magkakaroon na po ng tinatawag na arraignment and pre-trial. Okay? Kung, ulitin ko, kung hindi naman talaga kinakitaan ng probable cause, mahina ang isinampang kaso, no? At yung mga ebidensya hindi nagtuturo sa'yo, no? Ikaw yung kinasuhan, hindi naman nagtuturo sa'yo yung mga ebidensya, no? Agad po yung i-dismiss. Okay po. Ngayon, ang tanong, pwede ba talagang hindi sagutin ang demanda laban sa'yo? Pwede po. Ipaubaya nyo na sa pag-iimbestiga ng team ng prosecutor. Kasi sa preliminary, sa pagkakandak ng PIO, yung preliminary investigation, hindi lang namang isang piskal ang nagkakandak ng preliminary investigation. Lahat po ng mga team ng piskal na didinig ng inyong kaso, nire-review po yan, pinag-uusapan po yan, hindi lang po yan isang prosecutor. Okay? Merong hepe ng prosecutor at meron din po siyang mga tauhan. Ito yung mga assistant city prosecutor niya. Nagtutulong-tulong po yan. They will work in harmony. Baka kasi meron silang malagpasan, no? Meron silang ma-violate na human rights ng isang tao. Pero para po sa akin, doon po ako sa mas maganda, no? Sagutin niyo po yung paratang sa inyo, no? Sa sala ng prosecutor's office. Lalo na po kung ang isinampang kaso sa inyo ay hindi naman totoo o imbento, no? Pero kung kakitaan ng prima facie case, pag sinabi mong prima facie case, ito po yung isinampang kaso sa inyo na hindi pwedeng matutulan, no? At matibay ang pinanghahawakang ebidensya. Yan po yan. At sana po itong ating case study na to tungkol sa subpoena at counter affidavit ay nakatulong po sa inyo. Pwede po ninyong sagutin, pwedeng hindi. Pwede pong ipaubaya nyo na lang sa piskal na nagsasagawa ng preliminary investigation at piskal na nagbabalidate ng mga ebidensyang isinumite ng taong nagsampa ng kaso sa inyo. No? That is submitted for resolution. Kung Walang probable cause, mahina ang kaso, dismiss. Kung kakitaan ng probable cause, doon kayo sa korte mag-uusap. At kamalas-malasan ninyo dahil hindi po ninyo sinagot ang kasong isinampa sa inyo, maaari po na kayo po ay mawarrant. Pero kagaya po ng sinabi ko, kung ang mga kaso naman ay kulong lang ng isang buwan, wala pong ano yan, wala pong hindi po nag-i-issue ng warrant ang korte, no? Dadaloy ang investigasyon, diyan sa mga ganyang kaso na ang kulong ay 1 day to 1 month, no? Yun, makukulong ka. Para hindi ka naman makulong, pwede ka lang mag-post ng bail, okay? At sige po, salamat po sa Diyos. Ako po ang inyong KaKetSap, kapatid, kaibigan at kausap. Pag-ibig. Bye-bye.